Sa pamamagitan sa paggamit ng asin, ito po'y makakatulong po ito na mag-attract ng swerte at magtagumpay sa mga pangarap sa buhay at swerte ang bahay nito. So sa video natin yan guys, ituturo natin sa iyo, i-guide ko po sa inyo kung paano gamitin ang asin upang matanggal yung kahirapan sa pera, kamalasan sa buhay at swerteng tuloy-tuloy po ang iyo pong matanggap. At hindi lamang po maliit na halaga ang pwedeng ma-attract dito, ito po'y nag-attract po ito ng maraming maraming pera kasi sa swerteng dulot nito. Hi guys! Kumusta? Welcome again sa ating YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya. So sa video natin ngayon, pag-usapan po natin kung paano natin gawin ang ating tahanan na ito po'y makadaloy yung positibong enerhiya. Makakadaloy yung mga swerte sa ating buhay at sa ating bahay. So sa number one po sa lahat guys, ang ating tahanan, ang ating mga lugar kung saan po yung bintana natin, yung mga pintuan natin, or yung mga kwarto natin na naka-stock dyan, yan po ay madalas po dyan nanggagaling yung mga negatibong mga enerhiya. Unahin po natin ang ating pintuan. Ang pintuan, doon po pumapasok po ang positive na enerhiya at negative na enerhiya sa ating pintuan. So para po maiwasan po natin na makadaloy yung negatibong enerhiya, kasi po dyan po tayo dumadaan pag galing tayo labas or dyan po tayo lumalabas kung tayo po paalis. So dyan pa lang, kailangan po mayroon po tayong ilagay dyan na kontrahin po yung mga negatibong enerhiya para swerte naman ang pumasok. So ngayon, dito po sa ating main door, maglagay lamang po tayo ng asin dyan. Ilagay mo sa likod ng iyong pintuan, kahit isang baso or kahit isang maliit na garapon lamang, pwede yan. And then, ilagay mo lang siya dyan. At before mo po na ilagay yan, syempre, mag-wish ka na sa pamagitan nito, ito po ay mag-absorb ang lahat ng mga negatibo, hihigupin ang lahat ng mga negatibong enerhiya, hindi makapasok sa loob ng iyong bahay, at positive na enerhiya po ang i-release nito. Kasi once po guys, pag puro positive na enerhiya po ang makapasok sa iyong pintuan, ito po ay magdadala po ito ng swerte sa pera, sa career, sa kalusugan, at sa iyo pong mga pangarap guys, madali po yang magkaroon ng katuparan.
And then next one, ang mga bintana po natin. Kailangan po maglagay po tayo sa ating mga bintana guys ng bawang at saka asin. Ilagay mo lang siya sa maliit na plastic na cellophane guys, and then isabit mo siya dyan. At pwede mo siyang ilagay din sa maliit na garapon, asin, lagyan mo siya ng bawang. Kahit isang piraso na bawang lamang, ilagay mo siya dyan sa may mga bintana. So sa lahat pong parte ng iyong bintana, lagyan po ninyo yan kasi yung bintana po natin, dyan pumapasok ang negatibo at positive na enerhiya. Kaya dyan pa lang, kung mayroon kang nilalagay dyan na pangontra, hindi po makapasok yung mga negative na mga enerhiya. Okay po? So another one. Doon po sa mga lugar ng iyong bahay, yung mga stock room ninyo, yung mga room na hindi gaano ginagamit, yung lugar na yan, kailangan maglagay ka dyan ng pangontra. Kasi yung lugar na yan, dyan po ang mga madalas binabahayan po ng mga negatibong enerhiya. Kasi sa mga gamit na naka-stock, kailangan po mayroon kang pangontra dyan. So, ang gagawin ninyo po guys, una po, kailangan po maintain po ninyo yung paglilinis sa mga lugar na yan at pagpausok po kayo. Kung possible na makabili po kayo ng Chinese insenso, magpausok kayo ng Chinese insenso dyan. At pagkatapos po ninyong napausukan ng Chinese insenso, di ba po, pagkatapos ninyong nalinisan, magpausok kayo ng Chinese insenso. And then, pagkatapos, maglagay po kayo ng bawang at saka asin sa lugar na yan. Kung yung kwarto na yan ay nasa sulok po, so gawin ninyo pong bawat corner po ng kwarto na yan, lagyan ninyo ng baso na may asin at saka may bawang. Yan po, makakatulong po yan na i-absorb ang lahat ng mga negatibong enerhiya guys. At i-release niyan yung positive na enerhiya. Diyan pa lang, wala nang negative na enerhiya na naka-stuck sa parte po ng iyong bahay kasi i-absorb noon. So, ang next po, sa mga CR po natin. Yung CR natin, yun po ay dyan namamahay po yung mga negatibong enerhiya. Dyan sa inidoro po natin. Kaya, madalas po tayong nakakaramdam ng matamlay, mabigat yung katawan natin. Kaya ang solusyon dyan guys, asin lamang. Bago po kayo matulog sa gabi, tuwing Biyernes po ng gabi, magkuha po kayo ng asin or kumuha po kayo ng asin na isang ganyan. And then, pumasok ka sa iyong CR, mag-wish ka doon, hawak mo itong asin na ito, and then ibulong mo po dito, lahat ng mga negatibong enerhiya ay hihigupin mo. Yan. And then, i-spread mo doon sa may inidoro po. And then, mag-flush po kayo. Maraming tubig, i-flush po ninyo yan. Para sa ganung paraan, lahat ng mga negatibong enerhiya dyan ay hihigupin, papunta po doon sa Doon sa pinakailalim. Ma-flush po siya. And then, maglagay kayo ng asin na may bawang dyan. No? And then, kung pwede po, lagyan din ninyo ng halaman, yung mga halaman na pampaswerte, yung halimbawa, snake plant, pwede mong ilagay yung snake plant doon kasi nag-absorb po yan ng negative na enerhiya and then nagpo-produce po yan ng positive na enerhiya. And then guys, sa mga ano po guys, sa mga sala po natin, maglagay din tayo ng asin dyan, no? Kahit maliit lamang guys dyan sa may lamisita mo, ilagay mo siya kasi once na may visitors po kayo or mga bisita po kayo, dyan pa lang, na-absorb na niya ang negatibong enerhiya na nanggagaling po sa labas. Kasi hindi natin masabi guys na yung mga bisita natin, mayroon siyang nadadala na negatibong enerhiya, kaya mas maganda mayroon po tayong pangontra. So, ayun po guys. Ayan, ulitin ko po sa may pintuan sa main door, maglagay kayo ng asin. Isang bowl na asin, punuin mo siya. Isang bowl na maliit na bowl, punuin mo ng asin, ilagay mo sa may likod ng main door. And then, sa may mga bintana, lagyan mo ng asin at saka bawang. Sa lahat ng mga bintana at ganon din ang iyong CR. So, sa paraan pong ito guys, makakatulong po ito nga kung ano man ang iyong mga pangarap ay mabilis po yung matupad. Kasi po, positive na enerhiya po ang dumadaloy po sa buong bahay. Once na positibo po na enerhiya ang iyong dumadaloy sa loob ng iyong bahay, magkakaroon po kayo ng napakagaan na katawan, malayo kayo sa mga sakit-sakit, yung parang inspired kayong gumawa sa daily routine ninyo, daily na mga works ninyo. Ayan, napakaganda po ang pakiramdam ninyo. Siyempre, pag maganda ang pakiramdam ninyo, ganado kayo magtrabaho at madali mong matupad kung ano ang iyong mga pangarap. So, ayan. And then, salamat po guys sa iyong panonood. Sana po ang video na ito ay makatulong po sa inyo at wala pong mawawala kung ating subukan. Again po, itong tinuturo natin, sinishare natin, pawang mga gabay po ito guys. At number one po sa lahat, ang ating relasyon kay Lord. Kailangan ang ating pananampalataya ay lalo po nating tibayin ito at lalo po nating palakasin ito. At itong lahat ng mga ito, mga gabay, pero ito pong mga ginagawa nating mga gabay, ito po ay mga natural lamang at hindi po ito kontra po sa ating mga paniniwala. Kahit anong klaseng religion po kayo, born again ka man, Katoliko ka man, or Christian, born again Christian, kahit ano pa yung paniniwala mo, pwedeng i-apply mo ito. Kasi mga natural na mga remedies lamang po ito. Pero napaka-effective po. Kasi ang asin, ginagamit pa yan noong unang panahon guys. Ito po yung ginagamit pang cleansing po sa mga bahay, sa mga tinitirahan natin. And then guys, bonus din, kung kayo man po ay nakakaramdam na sobrang bigat ng iyong pakiramdam, pwede po kayo magpaligo ng asin.
Araw-arawin mo guys hanggang gumaan yung pakiramdam mo. Makita mo talaga ang resulta nito. Basta positive ka lamang. So ayan po guys, maraming salamat po sa inyong lahat at huwag po ninyong kalimutan mag-comment sa baba, I claim it, and then share this video to your family and friends. Like if you like, kung nagustuhan po ninyo ito at sa tingin po ninyo matulungan po kayo, like and then subscribe na rin po guys kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Hit the bell button for notification. Maraming salamat sa inyo lahat. Lagi po kayong mag-ingat. Bye! I love you all guys. Bye!